Tukin dito. Uy, add na po kayo ng new song po sa Whadapop. Ganda kasi ng kanta niyo. Uy, sure! Bago ang lahat, maraming salamat sa pagsuporta and sa pag-stream ng Inaasam. We really appreciate you guys. So, sige, gawa na tayo kanta, tara. Iniisip ko table ulit pero mas maganda yung baso para wala na ako masyadong gagawing edit. Ito ng ating baso. Tapos i-slow mo natin para mas dumami yung release. Tanggalin natin yung treble side. Then lastly, reverb. Tapos imamap na natin siya sa keyboards. Ito na siya. Baba na natin. Baba pa. Sabayan pa natin ng trumpets na siyempre, lagay rin tayo ng basic drums. So ito yung resulta. Abangan nyo tong next single namin, title, Sinta. See ya!
Sabihin mo sa akin kung bakit ganito. At nang dahil sa'yo, nahulog na ako. O aking sinta, ako'y nahulog na sa'yo.